إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه وتعالى في آيات أخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Tunay na ang lahat ng papuri ay para lamang kay Allah. Atin siyang pinupuri, sa Kanya tayo humihiling ng ating mga pangangailangan, sa Kanya tayo nagpapatulong, at sa Kanya tayo humihingi ng kapatawaran para sa ating mga kasalanan. Ako ay nagpapakupkop kay Allah laban sa kasamaan ng aking sarili at sa masamang resulta ng aking gawa. At sino man ang gabayan ni Allah ay walang makapagliligaw, at sino man ang hindi niya bigyan ng gabay ay hindi ito makasusumpong ng gabay. Tunay na ako'y sumasaksi na walang Diyos na karapat dapat pag-ukulan ng pagsamba, maliban lamang ang nag-iisang Diyos, si Allah Subhanahu wa Ta'ala.
At ako'y sumasaksi na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang kanyang huling sugo na ipinadala para sa sangkatauhan. Sumakanya nawa ang pagbati, kapayapaan, pagpupugay, at gayon rin sa kanyang mga kasamahan at sa lahat ng mga tumangkilik sa kanyang patnubay hanggang sa pagsapit ng araw ng paghuhukom. Nagbanggit si Allah ng mga ayat ng Quran patungkol sa pagpapaalala ng takwa. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu, o kayong mga sumasampalataya, ittaqullaha haqqa tuqatihi. Matakot daw anya tayo ng tunay at karapat-dapat ng pagkatakot para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Haqqa taqwa. At huwag daw natin hahayaan na tayo'y daratnan ng kamatayan illa wa antum muslimun. Maliban na kayo ay mga Muslim, mga tunay na mga sumasampalataya sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sa isang aya, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhan nas, o sangkatauhan, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Matakot daw anya tayo sa ating Panginoon na nilikha tayo mula sa isang tao. At mula sa taong ito, wa khalaqa minha zawjaha, at pagkatapos ay nilikha mula sa kanya ang kanyang asawa, ang kanyang kapareha, wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa. At pagkatapos ay pinarating ni Allah ang maraming kalalakihan at mga kababaihan. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. At matakot kayo kay Allah na siyang magtatanong sa inyo kung paano nyo ginugol ang inyong mga buhay. Siyang magtatanong sa inyo kung paano nyo ginamit ang mga kabutihang binigay sa inyo ni Allah. Wal arham. At huwag daw natin anya puputulin ang mabuting ugnayan natin sa ating pamilya, sa ating mga kamag-anak. Innallaha kana alaykum raqiban. At sa bandang huli, sinabi ni Allah na palagi siyang magmamasid sa atin. Palagi siyang nakabantay sa atin. At sa huling aya ng pagpapaalala ng takot kay Allah, ang sabi niya, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha. O mga sumasampalataya, matakot kayo kay Allah, wa qulu qawlan sadidan. Ha?
At magsalita daw anya tayo ng matuwid. Magsalita daw anya tayo ng pawang katotohanan, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dunubakum. At sa pamamagitan nito ay pag-iinamin ni Allah ang ating mga a'mal, ang ating mga gawa, wa yaghfir lakum dunubakum, at patatawarin niya ang ating mga kasalanan. Wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'aziman. At sino man ang susunod kay Allah at sa kanyang sugo ay bibigyan ng dakilang tagumpay ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga magulang at mga kapatid sa pananampalatayang Islam, bahagi ng ating pananampalataya, mahalagang bahagi ng ating pananampalataya, ang pagmamahal natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hubbun lillah. Hindi natin pwedeng angkinin na tayo'y ganap na mga Muslim o sumasampalataya kapag wala tayong pagmamahal unang-una sa lahat kay Allah. At sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala kung paano natin makukuha o paano natin mapatutunayan na tunay ngang mahal natin siya. At kapalit nito ay makakamtan din natin ang pagmamahal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ni Allah sa banal na Quran, Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Surah Al Imran, sabihin mo Muhammad, Qul Muhammad, in kuntum tuhibbunallaha. Kung sinasabi nyo, mga Muslim, na mahal nyo si Allah subhanahu wa ta'ala, kung inaangkin nyo na sinasabi natin na mahal natin si Allah, ang sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, fattabi'uni. Sundin nyo ako o sundin nyo si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah. At makakamtan natin ang pagmamahal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Isang malaking bahagi ng ating pananampalataya na mahalin natin si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaganapan ito ng ating relihiyon, kaganapan ito ng ating iman, at magmamanifesto lamang ito kapag sinunod natin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang pagsunod kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang tayo'y nagsyahada, na sinabi natin na ashhadu an la ilaha illallah, wala tayong ibang kikilalanin, sumasaksi tayo na walang ibang Diyos maliban si Allah, wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. At ako'y sumasaksi na si Muhammad ay Rasulullah. Anong ibig sabihin kapag sinasabi natin na si Muhammad ay Rasulullah? Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ang ibig sabihin nito ay dalawa. Meron tinatawag na dalawang panuntunan na tuwing binibigkas natin ang ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, may dalawa. Una, na wala tayong ibang kikilalaning propeta, rasul, pagkatapos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maliban sa kanya. Siya ang tuturingin natin huling sugong ipinadala ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, una, walang ibang propetang kikilalanin maliban si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangalawa, tutuparin natin ang ating din, ang ating relihiyon, tutuparin natin ito sa pamamagitan lamang kung paano siya itinuro ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walang labis, walang kulang. Yan ang ibig sabihin kapag sinasabi natin, Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kapag sa tuwing sinasabi natin, binibigkas natin sa tashahud, at tuwing tayo'y nagbabanggit ng Muhammad Rasulullah, dalawa ang panuntunan. Una, walang sugo pagkatapos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangalawa, walang pagsunod sa din maliban na lamang kung paano siya pinaliwanag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At dapat natin maunawaan na mahalaga ang pagmamahal ng isang Muslim kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa isang hadith, la yu'minu ahadukum hatta akunu ahabbu ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, o kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, wala sa inyong makagaganap ng pananampalataya hatta akunu, hanggang ako ay maging pinakamahal, pinakamamahal para sa kanya mula sa kanyang mga magulang, mga anak, wan nas ajma'in, at sa lahat ng tao. So bahagi ng pananampalataya ng iman, pananampalataya ng isang Muslim na mahalin niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ganap na pagmamahal, katulad ng pinakita ng mga sahaba radiyallahu anhu ajma'in. Isang halimbawa, si Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu, nang sila ay naghijra, siya ang kasama ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. At isa sa tanyag na tagpo nang sila'y lumabas sa Makkah ay nang sila'y nanatili, humimpil sa isang kuweba na pinroteksyonan, pinangalagaan ni Abu Bakar as-Siddiq si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At lagi siyang nangangamba sa seguridad ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kaya sinabi sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Surat At-Taubah, la tahzan innallaha ma'ana. Sabi ng, ng Quran, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Surat At-Taubah, huwag kang malungkot. Sino ang kinausap ni Allah subhanahu wa ta'ala rito? Si Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu, nabanggit o inadres mismo ni Allah subhanahu wa ta'ala si Abu Bakar dahil sa kanyang masidhing pagpapakita ng pagmamahal kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At nang sinabi sa kanya, kumbaga, ya Abu Bakar, La tahzan, huwag kang malungkot. Innallaha ma'ana. Subhanallah. Sa isang mananampalataya, alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala na masabi sa iyo na huwag kang malungkot. Kasama natin si Allah subhanahu wa ta'ala. Isa pa sa mga sahaba, si Talha bin Ubaidillah, sa Ghazwatul Uhud, nang ang Rasul sallallahu alaihi wasallam ay pinapana. Tinira ng maraming palaso at sinangga ni, ni Talha bin Ubaidillah ang mga tamang ito. At dahil dito'y nabaldado siya ang kanyang isang kamay. At sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, dahil sa masidhing pagmamahal ng sahaba sa kanya, man arada an yandur ila shahid yamshi ala wajhil ard falyandur ila Talha bin Ubaidillah. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kung gusto nyong makakita ng taong buhay na shahid, buhay, na martir sa Islam, sabi, yamshi ala wajhil ard, na buhay pa nung panahon ng mga sahaba, kung gusto nyo makakita ng isang shahid na dumadaan pa o buhay pa nakasama nyo, sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, falyandur ila Talha bin Ubaidillah. Tignan nyo si Talha dahil sa masidhing pagmamahal ng mga sahaba kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narating nila ang darajat, narating nila ang level na kung saan ay sinabihan ni Allah na huwag mag-alala, huwag malungkot at kasama si Allah. Dahil sa taas ng pagmamahal ng mga sahaba kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Talha bin Ubaidillah, na sinabihan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na kung gusto nyo makakita ng shahid na buhay pa, tignan nyo si Talha. Ito ang mga ilan sa mga halimbawa kung tayo, mga Muslim, ay tunay nga na darating sa level ng pagmamahal natin kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katulad ng sinabi sa hadith na dapat ang Rasul sallallahu alaihi wasallam ang magiging pinakamahal na mahal sa isang mananampalataya, kahit na pa sa kanyang magulang at kahit na pa sa kanyang anak. Ito'y bahagi ng pananampalataya ng isang Muslim. At kung iisipin natin, kung ating pagninilayan, anong klaseng Islam ang meron tayo kung wala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pinili ni Allah subhanahu wa ta'ala para paratingin sa atin ang kanyang mensahe, ang banal na Quran kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walang Quran sa atin ngayon. Hindi siya makakarating sa atin ngayon kung hindi sa pamamagitan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang kanyang mga sunna mula sa mga sala, hajj, lahat ng ating ginagawa na para tanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala, lahat ng ito ay dahil kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi sa Quran, Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzzila ilayhim. Sabi sa Quran, at aming ibinaba sa iyo, o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang Quran upang ipaliwanag mo sa mga tao ang ipinahayag sa kanila. Ang Quran ay ang ganap na salita ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pinaka malaking gabay para sa mga tao. Pero hindi ito magiging malinaw sa mga tao maliban na lamang na ito'y pinaliwanag sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi natin makukuha, makukuha ng buo at ganap ang gabay na pinadala ni Allah subhanahu wa ta'ala maliban na lamang na ito'y pinaliwanag sa atin ng buo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At bago siya lumisan, lahat ng pamamaraan ay ipinaliwanag na sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para tayo ay magtagumpay at makapasok sa paraiso, sa Jannah. At lahat-lahat din ng mga pagbababala para iwasan natin ang Jahannam, ang impyerno, ay ipinaliwanag din sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala siyang iniwang detalye. Walang iniwang detalye ang Rasul sallallahu alaihi wasallam at binigay niya lahat sa ating mga Muslim. Susundin natin ito, mamahalin natin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ibibigay sa atin ang tagumpay ni Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi lang para sa mga Muslim, kahit sa mga hindi mananampalataya, ang Rasul sallallahu alaihi wasallam ay ginawang awa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. At hindi pinadala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maliban na lamang na awa sa sanlibutan. Dahil kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lumabas ang mga magagaling at mga ganap na mga sumasampalataya at nakatulong ng malaki sa progreso ng dunya. Karamihan sa mga agham, karamihan sa mga kaalaman na dala-dala ng mga tao ngayon, kahit na pa sa medisina, sa engineering, at lahat ng aspeto ng pamumuhay ay nag-contribute ang umma ng mga Muslim. Maraming mga kaalaman ngayon na pinasimulan ng umma ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil sa isang tao na ipinadala ni Allah subhanahu wa ta'ala mula sa gitna ng disyerto at ibinigay dito ang gabay at siya ay kinilalang rahmatan lil alamin.
Awa para sa lahat ng nilalang. Kaya sa ating mga Muslim, ang kaganapan ng ating pananampalataya ay pagmamahal natin kay Allah at hindi ito makukuha maliban na lamang kung susunod tayo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At hindi magiging ganap ang ating pananampalataya maliban na lamang na tayo ay sumunod at nagmahal kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya idua natin na nawa ay tanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga pagpupunyagi. Idua natin na ibilang tayo sa mga tunay na nagmamahal sa ating sugo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah wa atubu ilaihi. La ilaha illallah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa man sanna bisunnatihi ila yaumiddin. Ang lahat ng papuri ay para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pagbati, pagpugay sa kanyang sugo nawa na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at gayon rin sa kanyang mga tagasunod at sa lahat ng kanyang mga kasamahan hanggang sa pagsapit ng araw ng paghuhukom. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran sa Yom Arafah, khutbatul wida ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, nang binaba ang aya na sinabi na al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. Araw ng Arafat. Ito'y huling Hajj ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na ibinaba ang aya na sinasabi na sa araw na ito, al-yawm, akmaltu lakum dinakum, ay ginawa kong kumpleto ang inyong reliyon. Sinabi kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa atmamtu alaykum ni'mati, at ginanap ko, binuhos ko ang ni'ma, ang biyaya dito sa pananampalatayang ito. Wa raditu lakumul Islam dinan. At pinili ko ang Islam bilang inyong relihiyon. Ang Islam sa paglisan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam ay ginawang ganap.
Ginawang ganap ni Allah subhanahu wa ta'ala. At sa hadith na sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, Man ahdata fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, sino daw sa atin ang mag-ahdata, magbigay ng bago sa ating pananaw, paniniwala at pananampalataya, min amrina, sa mga ipinag-utos sa atin ni Allah, nagdagdag tayo, nagbawas tayo, nagbago tayo, fahuwa rad. Ito'y hindi tatanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kabila ng pagmamahal natin kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kabila ng mga pag, pag, uh, pagsunod natin sa kanyang mga ipinag-uutos, naganap natin ang ating pananampalataya, itinuro din sa atin ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na huwag kayong lalagpas sa mga itinuro ko sa inyo. Marami sa ating mga Muslim ngayon, out of love, pagmamahal nila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay inaakala nila na nakagagawa pa sila ng bagay na kamahal-mahal kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ang ibig sabihin natin dito ay ang pagdiriwang. Iba yung pag-alala, yung pagdiriwang na gumagawa tayo ng mga tukoy na mga gawain, mga tukoy na mga orasyon, mga tukoy na mga ginagawa-gawa upang alalahanin at magbigay ng komemorasyon sa kapanganakan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O mas sinasabi nilang Mauludun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kung ito ay mabuti na ito'y ginagawa ng malaking bilang ng mga Muslim, malaking bilang ng mga Muslim, ang tatanungin natin sa ating sarili, nang nabuhay ba ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, nangaral siya sa atin nang umaabot ng ilang siglo ng kanyang da'wa, ay hindi kailanman siya nagdiwang ng Maulid. Ito'y isang matatag na patotoo. Ang mga sahaba radiyallahu anhum ajma'in, wala rin sa kanila na nagdiwang dito. Marami tayong makakausap na mga ijtihad, kanilang mga pag-iisip dahil sa kanilang pagmamahal kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maaring ang iba ay maging appealing sa atin na maganda nga ito. Pero sa huli, sa bandang huli, ang tatanungin pa rin natin, ginawa ba ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ginawa ba ito ng mga sahaba? Kapag hindi, hindi ito kabilang sa ating relihiyon. Hindi natin mauunahan si Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu. Hindi natin mauunahan si Omar bin Khattab radiyallahu anhu. Hindi natin mauunahan si Talha bin Ubaidullah na mga isinangkala nila ang kanilang mga buhay. Kung ito ay mabuti, sila ang unang-unang gagawa nito. Hindi yung mga nakita nating mga ninuno at mga nauna sa atin na na mag-aangking mahal nila ang Rasul sallallahu alaihi wasallam pero hindi naman nila kayang tuparin ang ganap ang sunna ng Rasul sallallahu alaihi wasallam o gayahin yung mga tunay na mga nagmahal kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang ginawa lang natin ay gumaya tayo sa mga ibang pananampalataya, ibang paniniwala na inaakala nilang minamahal nila ang kanilang mga propeta. Tayong mga Muslim, babalikan natin, inuna na natin, pinagpauna na natin para hindi tayo mamisquote na minamahal natin ang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahagi ito ng ating pananampalataya. Pero ang isang tao na nasa tamang landas, alam niya ang kanyang hangganan. Alam niya kung saan hanggang saan lamang ang pinapayagan sa atin. Katulad ng sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, huwag niyo kong turingin tulad ng kung paano tinuring ng mga ahlul kitab si Isa alaihi salam. Huwag daw anya siyang tratuhin. Huwag nating gayahin kung paano ginawa o paano tinuring ng mga ahlul kitab ng mga Christian si Isa alaihi salam. Innama ana Abdullah, sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ako'y alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pinaka tamang paraan para mapakita natin ang pagmamahal kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang pagsunod sa kanyang sunna. Wallahi al-azim, ang sunna ng Rasul sallallahu alaihi wasallam mula sa paggising natin sa umaga hanggang sa pagtulog natin, mula sa paghahanap buhay hanggang sa ating trabaho, sa pag-aaral, ay punong-puno ng sunna ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kahit sa pagsuot ng ating kasuotan, kahit sa pagsakay sa ating mga sasakyan, lahat yan may sunna ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hindi natin kailangan magdagdag ng mga pagmamahal sa kanya na hindi naman niya tinuro at hindi naman ginawa ng mga sahaba.
Kung gusto nating mahalin at tunay na ipakita ang pagmamahal kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay sundin natin ang kanyang mga sunna. Subukan natin mula sa paggising, may sunna. Sa pagligo, may sunna. Sa paghahanap buhay, may sunna. Gawin natin ang lahat ng yan at mawawala na tayo ng oras na mag-isip pa ng mga idadagdag natin sa relihiyon natin. Sapagkat tunay na mismong si Allah ang nagsabi na kumpleto ang relihiyon nyo. Hindi nyo kailangan magdagdag. Hindi nyo kailangan magbago. Lahat ng ganap na gabay ay nandyan sa inyong relihiyon. Magpasalamat tayo at binigay sa atin ang ating relihiyon ng detalye. Hindi tulad ng ibang pananampalataya na kailangan pa nilang magkagulo-gulo para makalabas ng isang mabuting gawa. Sa Islam, dinitalye sa atin lahat. At magpasalamat tayo rito at hindi natin kailangan magdagdag. Huwag natin i-justify. Bandang huli, tatanungin natin, ginawa ba ito ng Rasul sallallahu alaihi wasallam? Ginawa ba ito ng mga sahaba? Kapag hindi, sapat ako kung ano yung naiwan sa akin. Kaya iduan natin na nawa mapabilang tayo sa mga sumusunod sa sunna at nagmamahal sa sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibilang tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga mananatili sa tamang gabay hanggang sa pagsapit ng araw ng paghukom. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin azim. Amarakum bis salati was salami ala nabiyil karim. Faqala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa barik Allah Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma inna da'awnaka fastajib lana du'aana faghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, udhkurullaha dhikran kathira wasabbihu bukratan wa asila wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa aqimus salat.